Ikinagalit ng marami ang naging social media post ni dating Department of Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. kung saan tila pinapalabas nito na dapat patayin ang mga bata mula Palestine. Nakasaad sa kanyang reply sa isang netizen, maaari raw kasing lumaki ang mga bata na madaling naloloko katulad ng mga inosenteng mamamayan sa Palestine na hinahayaan lang daw anya ang Hamas na pasabugin ng Israel. Ito ang naging tugon ni Locsin sa naging post ng isang netizen na nagsabing nakakadurog ng puso ang makita ang mga paghihirap ng mga Palestinian. Sa ngayon, burado na ang naturang post ni Locsin at nagpahayag ito ng kanyang paumanhin sa mga anyay mali raw ang pagkakaintindi sa kanyang sinabi. Paliwanag ng dating kalihim, hindi raw niya sinusuportahan ang literal na kamatayan ng kahit sino. Bagkus, ang nais daw niyang iparating ay ang kagustuhan niyang matigil ang anumang ideolohiya na siyang sumusuporta sa kahit anong porma ng terorismo. Samantala, giit naman ng DFA, walang kinalaman ang kagawaran sa naging pahayag ni Locsin. Base pa sa naging opisyal na pahayag ng DFA, inilalayo nito ang kagawaran mula sa mga naging statement ng dating kalihim. Sa panayam naman kay DFA Undersecretary Eduardo Jose de Vega, binigyan diin nitong ang mga binitawang salita ni Locsin ay hindi sentimiento ng ahensya o ng mga career diplomat. Anya, ang Pilipinas ay isang multicultural na bansa at bagamat nilalabanan nito ang terorismo, hindi kailanman naging sang-ayon ito sa pagkamatay ng mga sibilyan.
Yung mga sinabi niya doon na masakit, although sinasabi niya, nagsasarcasm lang siya, hindi sentimiento ng mga career diplomat yan. Lahat kami, ginagalang namin, nirerespeto namin ang mga karapatan ng Palestinian at ginagalang namin ang lahat ng tao, anuman ng relihiyon. At hindi kami gagawa ng message ng ganon. Hindi. Tingnan nyo, lahat kami, ako mayroon akong social media, may Facebook, may ganyan. Lahat kami, wala kayong makikitang career diplomat na magsasalita ng ganon. Yun lang.
Sa kasalukuyan, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga nasasawi sa gitna ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Mahigit 1,400 Israelis na ang namatay, habang nasa mahigit 4,000 Palestinians ang nasawi sa Gaza at sa West Bank. Maraming Pilipino ang naipit din sa gulo at apat na mga kababayan natin ang nasawi mula rito. At yan ang MBC Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.